Ngayon ay mag-behind the scene tayo kung paano mag-edit, kung paano ako gumagawa ng Facebook Reels at ng aking mga vlog tutorials, at kung paano ako mag-upload sa Facebook. Dahil nga medyo malamig ngayon, dahil nga wala pa tayong content, sa part na to, sa pag-upload natin ng Facebook Reels, ay kailangan isipin muna natin kung ano yung ilalagay natin or gagawin nating vlog or video. Para malaman natin yan, pupunta tayo. So ang gagawin ko nga, pupunta ako sa account ko at titingnan ko yung most viewed nito para malaman ko kung ano ba talaga yung dapat kong i-upload or i-content ngayon. Pupunta lang ako ng professional dashboard, and then yung see more insights, at click natin yung see all. Yan, makikita natin dyan yung mga videos natin, yung reels, yung live at photos. Click natin yung reels. And then sort by. Then click natin yung highest to lowest. After that, yung reach. Ngayon makikita mo na, see all reels insights. So dito makikita ko dito yung pinakamataas na views na dapat kong gawa ng content na related dito sa video na to. So ngayon nga nakita ko na yung dapat kong gawa ng content na relate dito sa video na mataas yung post reach. Ang gagawin naman natin ay ise-set up na natin ang camera natin para sa paggawa natin ng ating Facebook Reels. So sa pagbibideo nga natin, mas recommended ang back camera kasi mas lumalabas na mas malinaw yung video natin. Ngayon, kailangan na nakapokus yan para hindi pa iba-iba ang lightning ng ating camera. I-focus lang natin. Hold lang natin ng matagal. Then adjust natin yung lightning. Yung sakto lang yung liwanag niya. Ngayon, kung okay na, saka na tayo mag-video. Then kabit lang natin yung V-card natin para sa ating microphone. Then simulan na natin mag-content para sa Reels natin. In 1, 2. Gusto mo bang dumami ang followers mo? Marami mga untold truth sa mga tutorial. Pero ito yung pinaka-effective na maaari mong gawin. Quality content. Dapat ang ginagawa mong content ay kakaiba, makabuluhan, then para mahikayat ang mga viewers na manood sa content mo. Engagement. Makipag-engage ka sa comment section, mag-like, mag-reply. Then, consistency. Magkaroon ng regular na pagpo-post, then magtiyaga. Paid promotion. Kung meron kang budget, pwede kang mag-boost post or Facebook ads para sa engagement. Pero ang video na binost post mo, hindi yan kasama sa monetization. Tandaan, may bayad ito. Target audience. Hanapin ang target audience and then ibagay mo ang content mo. Analytics.
Tingnan ang analytics kung ano ang most viewed. Then, gawa ng mas marami pang content. Alam naman natin meron tayong kani-kaniyang journey sa ating pagre-reels. Ang kailangan lang ang bawat isa ay merong tiyaga. That's all. Thanks for watching. Ngayon ay mag-upload na tayo. Pumunta lang tayo sa page or sa profile natin. Makikita natin dyan, create reel. Click mo lang yan. Then punta ka na sa gallery mo. Piliin mo na yung i-upload mo. Click next. Ayan na. So mag-add tayo ng music. Lalo na kung invited ka na sa music. Click mo lang add music. Ito, piliin natin tong no copyright. Okay na. And then adjust lang natin yung volume niya. Then pwede natin lagyan niya ng caption. Type lang natin yung caption na gusto natin. Pwede rin tayo maglagay dyan ng emoji. Makakatulong din to. Pwede tayong mag-add topics. Pili ka lang dyan kung alin yung relate sa. Pagkatapos natin maglagay ng title, syempre maglalagay tayo ng mga hashtag. Depende naman sa'yo kung ilang hashtag ang ilalagay mo. And then, pagkatapos ng hashtag, isunod na natin ang mga tags. Then, upload na natin. Click share now. So, ayan, makikita mo siya, processing na siya. Then, balik tayo sa wall natin. Tingnan natin kung nag-upload na. So, eto, makikita na natin. Uploaded na. After that, ay share natin yan sa stories. Ngayon, nakapag-upload na tayo ng ating Facebook Reels. So, ganun lang ang ginagawa natin sa araw-araw kung tayo ay content creator. Pero syempre, pinaikli ko na yan. Ika-capture natin yung ginawa natin is almost aabutin tayo ng 1 hour to 1.5 hour. Minaximize ko na yan para maipakita ko lang yung pinakamahalagang detalye sa ginagawa nating pagpo-post ng ating mga Reels video. And kung napadaan ka sa video na to at gusto mo ng maraming tutorial, subscribe Babtin TV sa ating YouTube channel. And kung nagustuhan mo ito, pwede mo namang i-like yan. Thank you so much. Gusto mo bang dumami ang followers mo? Marami mga untold truth sa mga tutorial. Pero ito yung pinaka-effective na maaari mong gawin. Quality content. Dapat ang ginagawa mong content ay kakaiba, makabuluhan, then para mahikayat ang mga viewers na manood sa content mo. Engagement. Makipag-engage ka sa comment section, mag-like, mag-reply. Then, consistency. Regular na pagpo-post, then magtiyaga. Pero alam naman natin meron tayong kani-kaniyang journey sa ating pagre-reel. Ang kailangan lang ang bawat isa ay merong tiyaga. That's all. Thanks for watching.